Ngayon, kasi nga mag-request ka ng pick up, ayaw mo ng drop off, gusto mo may mag-pick up sa'yo. So, ito yung i-click natin yung Hi guys! Welcome back to my channel. Ayun, so for today's video, para sa mga bagong seller na hindi pa nila alam kung paano mag-request ng pick up sa Lazada. Kung naka-drop off yung nakalagay sa inyong seller center, so kailangan nyo mag-request ng pick up kung gusto nyo i-pick up yung mga item nyo. Gusto ko i-share sa inyo to guys kasi isa to sa mga naging problema ko nung bagong seller pa lang ako. Akala ko kasi is naka-pick up yung sa aking seller center. So kaya pala nagtataka ako mag-iisang ilang araw na na wala nag-pick up sa akin. Yung pala is nakalagay doon is drop off. So sabi ko wala naman akong ginalaw sa aking seller center, wala naman akong binago. So kailangan palang may iset doon sa ating shipping provider. So ngayon guys, dito tayo ngayon sa ating laptop para nakikita nyo masyado yung ayan. Ayan, so umpisahan na natin. So dito sa left side, ayan, dito sa left side, ayan, click natin dito yung profile natin, ay yung my account. So click natin tong my account, ayan. Tapos click natin itong profile. Ayan. Ayan, pag nasa profile na tayo, ito na yung lalabas dito. Meron itong general, seller logo, commission, deliver service, shipping provider, brands, payments, invoice number, and holiday mode. So, dito natin isiset na mag-request tayo ng pick up sa Lazada. Tayo dito guys sa shipping provider. Click natin yan. Ayan. So, ayan, kung nakalagay dito, ayan, yung type, ang nakalagay sa akin sa type is pick up. Kasi naka-pick up ako. Ngayon, titingnan nyo yung sa inyo nito kung ano yung type na nakalagay dyan. Kung naka-drop off, ibig sabihin is naka-drop off yung mga item nyo. Walang magpi-pick up. So, akala nyo is wala naman kayong binago. Hindi nyo alam na wala na pala kayong pick up, wala na nagpi-pick up. Kasi nag-chat ako dun sa Lazada kung bakit walang nagpi-pick up. Sabi nila, wala pong naka-schedule na pick up po sa inyo kasi naka-drop off po kayo. So, yun na nga, nalaman ko yun. So, buti na lang is, nakita ko to and natanong ko din sa Lazada kung paano mag-request ng pick up. So, kaya naman, ginawan ko agad ng tutorial para sa mga bagong seller is, isa ito sa makatulong sa inyo.
Ayan, so nandito tayo. Ayan, kung naka-drop off dyan guys, kung naka-drop off yung nakalagay dito, pupunta tayo dito sa request to change. Ayan. I-click mo yung request to change. Ayan. Dito sa ano, yung step na to, step 1 to step 4. I-check lang natin yung mga box dito sa, ayan, sa gilid. Ayan, yung 5 na box na yan. I-check nyo lang yan. Ayan. I-check nyo lang yan lahat. Tapos, I understand and would like to proceed. So, pag i-proceed nyo na yan guys, alam nyo ba itong ano, pag nag-request kayo nito is mga 3 to 4 days bago yan ma-approve ni Lazada. Saka sila mag-i-email sa'yo pag approve na yung request mo. So, ito guys yung step 2. Pupunta kayo dito guys, ayan, i-click nyo lang dito yung arrow sa gilid, ayan. I-click nyo lang yung arrow dyan sa gilid, tapos ito, move to Lex. Ayan. Dito kayo mamimili kung magre-request kayo, ayan. Meron dyan sa una, drop off point location is inconvenient. Pangalawa, change from pick up to drop off. Kung gusto mo naman mag-drop off, kung ayaw mo mag-pick up, so ito yung pipiliin mo. So ngayon, kasi nga mag-request ka ng pick up, ayaw mo ng drop off, gusto mo may mag-pick up sa'yo. So ito yung i-click natin, yung pang last, pangatlo. Change from drop off to pick up. Tapos pag na-click nyo na yan, pindutin nyo na yung done dito, then proceed na kayo dun. So ganun lang kadali guys mag-change ng shipping provider. So hanggang dun lang guys. So sana may naitulong ako sa inyo. Bye!